Nangyari na ba ang pagwagayway ng watawat ng Pilipinas na ang pula ay nasa itaas? Ang sagot, oo. At hindi lang isang beses. History time! May eighteen ninety-eight, unang iniwagayway ang watawat ng Pilipinas matapos iproklama ang kalayaan laban sa mga Kastila. Pero hindi pa tapos ang laban. Nang sumiklab ang digmaan Pilipino at Amerikano, ginamit ang watawat na may pula sa itaas bilang senyales ng digmaan. Noong World War Two, muli itong ginamit sa panahon ng pananakop ng mga Hapon. Sa gitna ng matinding labanan sa Bataan at Corregidor, nahayag ng mga sundalong Pilipino ang patuloy nilang paglaban sa pamamagitan ng pagbaliktad ng watawat. At nangyari muli ito sa People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Bagaman hindi opisyal, ginamit ito bilang simbolo ng paglaban sa diktadura. Ang watawat ng Pilipinas ay hindi lang isang sagisag, ito ay isang paalala ng tapang at sakripisyo ng ating mga ninuno sa bawat laban para sa kalayaan. Kung nagustuhan mo ang video na to, see you on next video. Follow for Gabsvlog!